Naiihi ako ah. Saan kaya ako pwede makaihi dito? Kaya lang, maraming ano rito eh. Alam ko may mga diwata rito eh. Magtatabi-tabi lang ako. Pero di bali na. Alam ko naman pag nakita ko yung diwata na yung crush na crush ko pa naman yung yari siya sa akin. Ako, ayun na yung diwata. Ang ganda, naka-white siya. Andun na yung crush ko. Talaga palang totoong nagpapakita ng mga diwata rito. Ala, nawala na siya. Totoo nga pala. Pero at least nakita ko rin siya. Totoo pala yung diwata. Ang ganda ni Diwata. Nakakakilig. Ay, kaya pala ako kinikilig pagka nakikita ko si Diwata naiihi ako. Nakakakilig talaga ang kanyang ganda. Kaya tuloy ako na kinikilig pag naiihi, pag nakikita ko si Diwata.
Bakit kaya may mga mortal na tao dito sa teritoryo ko? Hindi pwede yon.
Ay, naiihi ako. Bakit kaya ako kinikilig? May istorya daw dito na yung diwata nagpakilig ng mga lalaki pag umiihi. Kaya pala ako kinikilig.